guys grabe tingnan nyo guys ang laki ng pinaba ng tubig oh my god tingnan nyo ano kaya yan masamang pangitain yan guys grabe ang iyagin ng tubig guys oh tingnan nyo oh um ano pwede nga location hal? Um, We are here in Babatmon area. Guys, grabe oh. Coming from the you know, shore until there pa ang tubig sobrang ano, gumaba na yung tubig, guys. Oh my god. Grabe. Grabe yung seashore, guys, oh. Ang laki ng binaba ng tubig my goodness lord sana wala namang mangyaring masama guys